Epektibo na simula kahapon ang pagbababa sa 45 pesos na maximum suggested retail price o MSRP sa mga imported na bigas sa merkado. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Ipinatupad na ang 45 pesos kada kilong maximum suggested retail price o MSRP sa mga imported na bigas. Upang matiyak ang pagsunod ng mga retailer, nagsagawa ng inspeksyon at pag-ikot sina Agricultural Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at DTI Secretary Cristina Roque sa ilang palengke at pamilihan sa Quezon City. Ang naturang maximum SRP sa imported na bigas ay nagsimula sa 58 pesos kada kilo noong January 20. Ibinaba pa ng 55 pesos per kilo noong February 5, naging 52 pesos per kilo noong February 15 at 49 pesos kada kilo nitong March 1. Sinabi ni Secretary Laurel na ibinaba nila sa 45 pesos ang max SRP ng imported na bigas makaraang bumaba ang halaga ng butil sa international market sa pinakamababang antas sa loob ng mahigit 2 taon. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.